1, 2, 3, 4, tapos pababa. 1, 2, 3, ganyan. Tapos, mga tatlong ikot dito sa ilalim. 2, kailangan pantay ito at saka yung sa taas. Ayan, pantay yan. Ilagay natin yung leather boots. Ito yung leather boots. Kailangan yung leather boots, yung kanto mismo, nakapantay yung dito. Dito. Ganyan. Ito yung kanto nito, nakapantay yung dito. Tapos, tigdalawang ikot lang sa ano, muna sa baba. 1,
苏姑娘，把东西给我吧。
2, tapos pataas. Ito. 1, ganyan.
苏姑娘，我没有新的任务了。我和大哥在青岛的汉客栈会合。
2, kailangan paglagay nyo ng sapin, imasin nyo ito para mawala yung hangin, di bubukol.
像以前那样
Tapos baba naman, dalawa naman ulit.
照顾好苏姑娘。
1,
等一下，
2, tapos whistle para mawala yung hangin sa sapin.
谢谢。
Tapos taas na naman, dalawa. 1,
山姆主公，按照您的吩咐，消息已经放出去了。
很好，工程什么时候完工？
2,
今夜。
tapos baba.
你的这次表现很不错，
多谢山姆总督夸奖。
去忙吧。
1,
嗨。
2. Ganyan na siya, oh. Ayan. Pantay. Kailangan pantayan. Tawag doon, pantay mesa.
抓紧时间啊！
Tapos, yung paunan, ito.
小心点。
Medium yung paunan na ginagamit ko. Tapos, may konting allowance dito sa taas para pag nagtali ka, hindi sa sagabal.
我观察了很久，大木箱里装的是枪，小木箱里装的是手榴弹。这几天，鬼子至少运了4、500箱东西进去。
他把进去的越多越好。
Yan. Ganyan ako maglagay ng paunan.
行动计划你都记下了吗？
Yan, oh.
苏姑娘，那我走了，你注意安全。
Tapos, ilalagay na lang ng tari. Yan.
雪飞，我看一下。哦，挺好的。
Naghuhulpak. Lagyan natin ng condom para iwas sugat. Yan. Ganito lang ako magtali, oh. 1, 2, 3. Tapos ganito. Pababa.
妈的，去年还有罐头吃，今年就只有玉米土豆泥，这仗打不下去了，我可真想家了。
Tapos lipat sa kabila.
谁不想？我妻子来信说，家里把粮食都运到前线去了，孩子们都已经半年没有吃上肉了。
Tapos, ito na tayo. Maglagay ng tari. Kailangan ito, lagay mo dito para paglagay mo ng tari. Ganyan, oh. Yan.
站住！
Itong kaliwang garol, kailangan nakasentro yun dito sa may kanto ng kaliskis.
运粮食的长官。
Ito. Tapos itong kanang garol, kailangan nakasakto sa may paunan, parang gitna. Yan. Tapos ito, Yung ilalim ng garol, kailangan pagsingit nyo, hindi sasayad sa baba para di mamilay yung manok. At saka di rin ganong dikit sa produkto yung garol. Ayan o. Tapos yung sipat. Yung dulo ng tali, tatama yun dito sa mismong point nito. Konti lang. Yan.
报告中佐，
Yan siya.
都检查过了吗？
都检查过了，一切都没有问题。
Tapos tali na. Tali muna sa baba, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos lipat sa bandang gitna, 5 tali, paikot. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos bandang taas, 5 din. 1, 2, 3, 4, 5, locking. Yan o. Ito yung sinasabi ko kanina na may allowance na konti para pag nag-locking tayo, hindi tayo mahirapan. Yan. Sipat konti, titingnan. Yan. Tapos, kabila. Yung sa baba, 6 na ikot. Pag ano, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ganyan siya, oh. Kailangan sama-sama yung tali para maganda tingnan. Tapos, dito tayo maglalak. Pag ganun, may paunan. 6 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, dito tayo sa may gitna. Dito yung pag ano, no. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, dito tayo ilalagay sa isa. Yung kanto mismo dito. Yan o. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos lipat naman. Dito tayo magtatali sa may ano ng garol. Ganun o. 1. Sampay dito sa may kanang garol. 1, 2, 3, 4. Panlima, lipat sa kabila. 5. Tapos, dito naman tayo magsasampay sa kaliwang garol. Sampay sa kaliwang garol. 1,
怎么样？我干掉两个。怎么样？没事。
2,
小荣，你负责开车。是。王营长，王营长，小心，这里现场，我们得马上赶上前面那辆车了。
3,
快，是是是。
4, panlima, 5. Yan.
走。
Tapos, ipos mo na to konti.
怎么了？
Yan.
后边有。
Tapos, lock sa kabila. Ayan o, lock. 1. Tapos, yung maiwan na tali, itatali natin sa may baba, 10. Tapos, 5. Tapos, 5 din. Yung naiwang tali, i-ano na lang yan. O. Ayan o. 1, 2,
怎么办？
别跟过来。
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, 5 sa may bandang gitna. 1, 2, 3, 4, 5. Lipat sa taas. 1, 2, 3, 4, 5. Para may sobra konti, isang tali sa ulit sa baba. 1, 2, tapos sa taas na. Tapos ilalak na yan. Ayan.
为什么把车停在这里？
Ganyan na. Ito yung pagtali,
刚刚长官内急，马上就到。
这里山路不安全，快，带上 前面的车。
pagsapin, mga locking, yan. Ito yung asinta.
嗨。
走。
Ayan. Yung dulo ng tari nakatama dito. Saka pag maiksi yung tari mo, kailangan medyo pasok. Pag mahaba yung tari mo, kailangan medyo labas konti para maganda yung patama. Ayan. Okay na. Na.